Have you heard about canyoneering in Cebu? Isa lang naman siya sa mga masasayang activity na pwede mong magawa if ever napadpad ka sa isla ng Cebu. At lahat ng makikita mo sa video na to is all about the canyoneering activity na ginawa ko recently habang nasa Cebu ako. At yan yung Badian Canyoneering Adventure. Warning lang po kasi napakaraming lakaran talaga dito. At kung gusto mo makasave ng mga 40 minutes worth na lakaran, meron silang option to use the zipline.
Pinili nating route is mag-zipline. Alam niyo naman, takot tayo sa taas, sa mga heights. Kaya zipline ang gusto natin. <laughs> Pero yan, ang Badian Zipline Adventure.
Kung gusto mo mag-zipline, 600 pesos per head ang magagastos mo dyan. I know, may kamahalan, pero makakasave ka daw ng 40 minutes na paglalakad. At yung talagang highlight dyan is yung view. Tingnan mo naman oh, ang ganda ng view, di ba? Kung ikaw yung tipong thrill seeker or gusto mo lang maka-experience ng zipline, then I highly recommend this. At ayun na nga, napasubo na tayo sa zipline kaya ngayon nasa harness na tayo, naghihintay na lang na itulak ni Kuya. Pero bago ko ituloy itong adventure, magsimula muna kaya tayo sa pinakauna. Doon sa point na sinundo tayo ng tour operator mula doon sa hotel natin sa Cebu. Alas 4 ng madaling araw, ganong oras ako pinick up nung tour operator sa hotel. Mula sa Cebu City, bumiyahe kami ng 3 oras para makarating sa Badian.
So kararating lang namin dito sa loob nitong parang staging area nila. Dito ka bibigyan ng mga equipment, pasasigning ka ng waiver para kung may nangyari sa'yo, hindi ka nila sagot. Kung namatay ka, hindi nila kasalanan yun. Tapos, ewan ko lang saan tayo dadalhin ito pagkatapos nito. Eto na, nakasuot na sa atin yung life jacket, helmet, tapos meron ring sapatos. Okay na kasi may makasama pang equipment. Kasi daw kapag lumalakad ka sa mga bundok-bundok, kailangan nakasapatos ka. Saka yung sapatos mo dapat fit na fit kasi baka daw matanggal kung hindi siya fit na fit. Sasakay pa daw ng kotse papunta sa entrance tapos i-meet tayo ng guide natin. Meron tayong lalakaran dito na 30 to 40 minutes daw. Pero kung ayaw maglakad, merong zipline. Pakita mo kuya. Ayun ang zipline. Pwede mo sakyan niya kung gusto mo daw, ano, konti lang yung lalakarin mo kasi after doon 10 minutes na lang. So, tara na! Adventure na! Woo!
So yun na nga, balik na tayo dito sa zipline. Kulang-kulang 1 minute yung haba ng zipline. At nakakatakot talaga. Kaya kung takot ka sa heights, it's better na pikit mo na lang yung mga mata mo.
Oh my goodness! Hi! Parang nawala yung kaluluwa ko dun ah. Ang taas pala nun! Wow!
Mula sa dulo ng zipline, meron pang mga 10 minutes kang lalakarin bago marating yung river.
Maganda naman pala yung daanan dito. Kasi ano eh, may hawakan, may handrail. Pero matarik. Oh. Pakatarik. Pagod. Naglalakad pa rin tayo sa trail. At mula dito parang naririnig ko na yung falls. May lagaslas na ng tubig ako naririnig eh. Tama ba yung pagkakasabi ko? Lagaslas. <laughs> Lagaslas. Ayan. Pagod. Hingal na ako. Pero yan, ang tarik na nilalakad namin ngayon. Ha? So, nandito na tayo. Ayun na, parang yun na yung dulo. Nakikita ko na. Yun palang workout na eh.
Nung makita ko yung tubig, tapos yung mga naglalaki ang mga bato, kung saan naglalakad yung mga tao, sa kauna-unahang pagkakataon, talagang naging klaro na sa akin. Ganito pala yung gagawin namin sa canyoneering. Mukhang mapapasubok tayo dito. At tama nga yung hinala ko. As soon as we reached the river, we dipped in the cold water right away. At talagang macha-challenge ka pa dahil hindi patag yung dadaanan mo. Kaya dapat doble ingat ka dito. Kung sanay ka sa mga hiking or talagang physically fit ka, kayang-kaya mo to. Pero kung mahina na yung mga tuhod mo, talagang macha-challenge ka dito. Because the only way to move forward was step on the jagged rocks, swim through the water, and sometimes you have to jump off cliffs.
Okay, ready? 1, 2, 3, go!
Tumalon tayo dun. Masakit sa puwet.
At simula pa lang yan ng canyoneering adventure natin. 3.5 oras pa yung bubunuin natin para makabalik ulit tayo dun sa staging point. Kung tutusin nga, dapat 4 na oras pa yan. Pero dahil nag-zipline tayo, nakasave tayo ng 30 minutes. Pero sa totoo lang, hindi nyo talaga mamamalayan yung oras. Sa dami ng magagandang tanawing makikita mo dito sa canyoneering adventure na to, pati na rin yung mga mararanasan mo kung never ka pang nag-canyoneering. Sobrang saya niya talaga. Basta hindi ka hirap lumakad at physically fit ka pa, mae-enjoy mo talaga to. Pero sa totoo lang din, may mga nakikita akong mga matatanda na naggaganito, so bilib rin ako sa mga tao na yun. I can see that they're struggling, but they keep on going.
Ganyan lang naman yung lalakaran mo sa canyoneering para makapunta dun. <laughs> Nakakapagod talaga to, extreme activity to. I would not recommend this sa mga taong hirap maglakad.
Magaling rin yung tour guide namin actually, kasi ini-encourage niya kami na gumawa ng mga bagay na masaya gawin.
Yeah! Tanggal pa yung sapatos ko! <laughs> So ayan yung likod. Nakikita nyo? Tapos ito yung forward. Tingnan mo yung itsura ng forward. Wow!
Sa puntong to, parang nararamdaman ko na na wala bang katapusan yung paglalakad namin, pag-akyat sa mga matatarik na bato, paglangoy at pati na rin pagtalon sa mga bangin. Pero sa tuwing nakikita ko yung lahat ng tao nagsasaya, nai-encourage ako to keep going. At parang magic, nawawala rin yung pagod sa katawan ko. At patuloy akong tumatahak sa mga bato. At in fairness, hindi ka naman iiwanan ng guide nyo. Sisiguraduhin niya nakakasunod ka at tutulungan ka pa niya kapag nahihirapan ka. Kung gusto mo mag-acrobat sa tubig, maraming opportunities na magawa yan tulad nito.
Okay, ready? 1, 2, 3. Higa lang. Oo, ganon.
At sa wakas, after ng ilang oras, narating na rin namin yung halfway point.
Pag narating mo na daw yung barbecue station, kalahati na. Kalahati pa ulit. <laughs> Ayan lang naman ang dadaanan natin. Tignan mo nga naman. Sa gitna ng kabundukan, may mga nagtitinda ng barbecue. Ano logistics nito? So nandito tayo ngayon sa barbecue station nitong canyoneering adventure natin dito sa Cebu. So kung nagugutom ka, pwede kang kumain ng katakam-takam ng mga barbecue dito. Ayan.
Pagkatapos sa barbecue station, magiging pababa yung daan. Pwede kang tumalon sa bangin tulad ng ginawa ng tao kanina, pero pwede ka rin maglakad pababa. Mabato nga lang yung tatahakin mo. At syempre dahil thrill seeker nga tayo, mas pinili natin tumalon.
Tumalon pa tayo dun, lupit.
Mas maraming languyan yung gagawin mo kapag lumagpas ka na sa barbecue station. Medyo natakot pa ako dito dahil ang liit ng butas na papasukin at lalanguyin mo eh. Pero once nakalangoy ka na at nakapasok ka na sa kuweba, mamamangha ka sa makikita mo.
Ang ganda pala sa loob nito. Wow! Tingnan mo naman. Meron pang sapot ng gagamba dun, no? Lupit! Liit ng sinadaanan natin. Ganda. Oh! Ang sarap ng adventure na to, grabe. Wala akong masabi. So tatalon ka sa mga bangin, tapos bagsak mo sa tubig, mag-hike ka sa mga bato, tapos ngayon, lumalangoy na tayo ngayon. Sa atin naman, linaw ng tubig. Oh.
At pagkatapos ng maraming languyan, nakaahon rin kami sa wakas. Pero balik ulit kami sa pagtahak sa mababatong daanan.
So, buhay pa rin tayo hanggang ngayon. <laughs> Panatilihin natin ganun yan. Ay. Sakit ng katawan mo nito bukas. <laughs> Masyadong maraming tapak na matataas dito, saka matatarik na bato. Kaya yung balance mo talaga masusubok. So malamang yung legs ko kikirot to bukas. Ayan. Ito mukhang maganda na yung daan dito. Ay, hindi pa. So, pagkatapos natin doon sa barbecue station, meron silang mga tindahan din dito. Kung nauuhaw ka, pwede ka bumili ng tubig. Pwede ka rin bumili ng mga pangkape-kape, noodles, ganun. Ayan. Pwede dito. Ayan, oh.
At matapos kami magpahinga saglit dun sa tindahan, balik kami sa paglalakad. At kung curious ka kung paano nagkakaroon ng barbecuehan at tindahan sa gitna ng bundok, ganito kahirap yung ginagawa nila para madala lang nila yung paninda sa gitna ng bundok. Grabe yung hirap nila, no? Ang bigat pa ng dala ni Kuya dyan.
So sabi ni Kuya Arnel, kapag nag-Oslob daw yung tour, Oslob muna yung uunahin tapos dadaan dito. So kapag mga bandang tanghali na, sobrang na daw dami tao dito. Hindi na parang ganito na parang quiet, peaceful. So maganda, inuna natin to.
Narating na namin yung huling talon sa bangin at ito rin yung pinakamataas.
Ako! Tingnan nga, pwede ko muna. Ganyan, pinakamataas yung... Ilang meters to kaya?
10 meters, sir.
10 meters na ako, hindi ko kaya. Parang natatakot ako. Hindi ko kaya. <laughs> Parang bigla akong kinabahan din, parang hindi ko kaya yung tumalon dun. <laughs> Tara! Samahan niyo ako. Tatalon na tayo! <laughs> Kunwari lang.
Kapag titignan mo dito sa malayo, parang ang babaw lang, no? Pero 10 meters yung taas niyan. Kaya kapag nasa tuktok ka talaga ng talunan, matatakot ka talaga kung may lula ka eh. At habang lumalapit na tayo sa Kawasan Falls, sigurado ako may nagtatanong, magkano yung binayad ko dito sa tour na to? Actually, maraming canyoneering tour packages sa Cebu. Meron rin nga sa Facebook eh. Pero if you wanna be safe, pwede mong itry sa Klook. And again, hindi po ito sponsored video at hindi ako affiliated sa Klook or kahit anong tour company na ma-mention dito. Around 4,000 pesos ang gagastusin mo sa ganitong klaseng tour. Kasama na dyan yung hotel pick-up, pati lunch, pati yung drop-off sa hotel mo. Included rin yung mga safety equipment, pati na rin yung life jacket.
At sa wakas, narating na natin yung Kawasan Falls. Pero hindi pa yan yung main falls. Marami kasing falls sa Kawasan and yung pinaka-primary falls nila, mamaya papakita ko sa inyo. But for now, we will post for the camera. Mabuti na lang, hindi naman ganun kalayo yung main falls dun sa falls number 2. Kaya konting lakaran lang, nandun ka na.
So pagkatapos ng 3 oras na paglalakbay sa matatarik na bato, sakit na ng tuhod ko, pero worth it. Yan, yung Kawasan Falls. Ang ganda! Wow! So, yan yung Kawasan Falls. Dito yan sa Badian. Kaya meron Badian na kalatura dyan. Ang gagawin natin next, maliligo na tayo dyan sa falls na yan. Ay, sarap mag-swimming dito sa Kawasan Falls. Woo! Eh, magandang talunan mo, oh, ganyan. Oh. Ayan, tapos na tayo maligo sa Kawasan Falls. Ay, grabe, nakapagod. <laughs> Ay, backpack na pala. Salamat, kuya. Salamat. Kuya Arnel, no? Sa galing ng guide natin. Ngayon, paalis na tayo dito. At yun na nagtatapos yung... Ayun na yung ano, diyan, no? Wala nang pupuntahan, no? Yan na yung dulo, no?
Oh, yan na po.
Oh, yun na. Dito na nagtatapos yung ating Kawasan Falls Canyoneering Tour.
Kung akala mo tapos na yun, hindi pa. Kasi lalakad ka pa ng mga 15 minutes para makarating ka dun sa pinaka main staging point nyo. Pero in fairness naman, maganda yung dadaanan. May mga tulay, tapos may magandang ilog kang madadaanan sa tabi. And before you know it, nandun ka na sa staging point nyo.
Eto na, narating na natin yung dulo. So pwede ka palang pumunta ng Kawasan Falls kung ayaw mo mag-canyoneering eh. May mga motor na magdadala sa'yo dun. Dito lang. Diyan. Tapos pasok na tayo dito. Dito tayo nang galing yung simbahan, no? So, nakaikot na tayo. Galing!
At siya nga pala, lunch included dito sa tour na to. At ito yung mga pinakain sa atin. Meron tayong sinigang, merong fried chicken, at meron ding chop suey with rice. At kung pauwi na kayo, bumili ka ng lechon sa Carcar. Pakiusapan mo lang yung driver. At kung nasa Carcar ka na rin lang, bukod sa lechon, bumili ka na rin ng Carcar Special Chicharon.
Yan na po nagtatapos ang ating tour. Kaya kung gusto mo matuto, follow mo si Chito. Hanggang sa muli!